Magkakaiba ang reaksyon ng netizens nang ibida ng dating Pinoy Big Brother 737 housemate na si Ryan James Bacalla sa buong mundo na isa na siya ngayong dalaga. Sa mga hindi nakakaalala, si Ryan ang binansagang Kid Sunshine ng Cebu sa naturang reality show ng ABS-CBN na umere noong 2015. Pero ngayon, hindi na siya si Ryan, mas kilala na siya ngayon bilang si Ryan Bacalla at kung titingnan ay babaeng-babae na ang itsura niya ngayon. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, proud na proud na ipinost ni Ryan ang kanyang before and after photo, bahagi na rin ng pakikilahok niya sa pagdiriwang ng Pride Month. Ang nakasaad sa caption ni Ryan sa kanyang FB status, "9 years ago today was the time I went inside the Pinoy Big Brother ABS-CBN house as a teen housemate." Pag-amin ni Ryan, hindi siya tanggap ng marami noong lumantad siya bilang miyembro ng LGBTQIA+ community kabilang na ang kanyang pamilya, at nakaranas din ng pambabash at pangha-harass. Pero hindi raw siya nagpatalo at inilaban kung ano ang tunay niyang pagkatao hanggang sa mag-transform na nga siya bilang isang proud trans woman. Ngunit sabi ni Ryan, kahit ano pa raw ang mangyari ay siya pa rin daw ang Kid Sunshine ng Cebu na unang nasilayan ng madlang people sa PBB halos isang dekada na ngayon ang nakararaan. "I was once a gay not totally accepted by my family, and years forward, I've blossomed into a lady that I am now today. A lot has changed since then, but one thing is for sure, I'll forever be your Kid Sunshine ng Cebu," ang kumpletong mensahe ni Ryan. Sa comment section ng kanyang FB status, ay may humanga sa kanyang katapangan na ilantad ang katotohanan at ipaglaban ang kanyang pinaniniwalaan. Pero meron ding hindi nagustuhan ang pagladlad ni Ryan at kung ano-anong masasakit na salita ang ibinato sa kanya sa kabila ng kanyang pagpapakatotoo. Kaya naman nag-post siya uli sa Facebook para sagutin ang mga nambabash sa kanya. Sabi ni Ryan, "Am I shocked with the comments? No. Am I hurt? Absolutely not. I am unapologetically me, so I don't care if you like me or not. Happy Pride," sabi pa niya. Sa loob pa lang ng PBB House ay marami na ang nanghulang beki si Ryan hanggang sa bago matapos ang naturang season ng reality show ay nagpahaba na siya ng hair at nagsuot na rin ng mga damit pambabae. Taong 2018 naman nang mag-viral ang isang Facebook post kung saan mapapanood ang transformation ni Ryan mula sa kanyang pagiging teen housemate. Nang makita ang nasabing post, agad na nagkomento si Ryan, "OMG, hi guys, nagising ako sa sobrang ingay ng phone ko, ang dami ko na pala notifications, thank you for this, I did not expect this at all.
Sa lahat po ng nagtatanong kung kamusta na po ako, I am happily living a private life with my family and I am already a grade 11 student of Southwestern University. If you guys are asking kung may plano akong bumalik sa showbiz, well, if it's God's will, then so be it, but for now I am living a peaceful life with my family and I am so contented of what I have in my life right now. Salamat po ng marami sa inyo, lahad pa niya.